Good morning! Update lang ako sa inyo ha. Bali sa Monday, sa Tuesday, operation na ng mister ko, pero not really sure. Ano pa lang, sinabi pa lang na naka-schedule siya, pwede pang mabago yun, pero sana hindi na siya mabago. Sana matuloy na yung operation niya. And then ngayon, update ako sa inyo na uuwi ako kasi wala na kami madamit dito. Need ko na umuwi para makapagpalit ng damit. And then, makakuha ng bagong damit at maasikaso ko naman yung mga anak ko, yung mga junakis ko ba doon sa bahay. Yun naman ang aasikasuhin ko. Need nila ng baon, need nila yung mga anuhin nila doon. Yung basta yung mga, alam niyo na yung gawain ng mga parents, ng mga nanay, diba? Ng magulang sa bahay. Ayusin ko muna, then babalik ako rito. Saglit lang din naman ako sa bahay, then babalik dito para sa mister ko naman. Iiwanan ko muna siya rito mag-isa dahil hindi ko alam kasi yung anak ko didiretso na rin sa bahay namin. Kaya bali siya na lang mag-isa rito. Pero bago ako umalis, syempre siguraduhin ko muna yung safetyness niya bago ako umalis. Paano? Update tayo mamaya ha. Samahan niyo ako pag uwi ko. Bye! Hello. Good morning. Pasensya na ha, hindi ko kayo naisama kahapon sa biyahe ko at sa amin sa pag-uwi kasi na-busy ako talaga. Sobra-sobrang busy. Tapos pagdating ko dito, medyo busy pa rin. Tsaka hindi ko alam, parang ano eh, parang nawalan ako ng ganang, hindi naman sa nawawalan na ng gana. Alam niyo naman, diba sabi ko bago nga lang ako sa industriya ng YouTube. Pero na ano ako, yung bang pag may mga dumarating palang mga bagay na hindi natin inaasahan, parang palang nawawala ng gana, no? Kahapon, naikwento ako sa inyo, yung katabi namin na kama, na-realize ko sa pagkawala nun, nawala na siya eh. Ibig means, namatay siya, pero naabutan namin siyang malakas. Sa unti-unti siya nanghina, tapos nawala siya. Ang sabi ko noon, life is too short, diba? Pero na-realize ko nung nakausap ko si Farah, ang kaibigan ko, nakausap ko siya uli. Sinabi niya sa akin na about kay Ala.
Napakaswerte talaga natin. Napakaswerte natin kasi hindi pala life is too short. Hindi ko ma-explain ba sa nakita ko kagabi sa pagkawala ng matanda na katabi namin. Marami akong nakita. Hindi ko ma-explain eh. Hindi pala siya life is too short. Napakahaba ng buhay natin. Simula pagka silang sa atin, pagkabuntis, pagbubuntis pa lang sa atin ng mga parents natin, hanggang sa pagbawi ng Panginoon ng ating life, pagbawi ni Allah ng ating life, diba? Binigyan pala tayo na ni Lord ng choices, ng freedom na magawa yung gusto natin dito sa ibabaw ng mundo, diba? At nasa atin na yun kung gagawa tayo ng mali at tama. Sa nakita ko, hindi ko kasi kayang sabihin, pero napakaganda ng mundo. Maraming tao na nawawala sa mundo na ayaw pang umalis. Nanghihingi pa ng chance kay Lord para bumalik, para wag mo na silang bawiin, diba? Kaya nasasabi natin na life is too short para sa ating mga tao. Pero hindi pala. Kasi kung iisipin mo, iisipin natin sa loob ng isang taon, meron tayong maraming araw, diba?
Na nagagawa natin yung gusto natin, nagagawa natin yung mga bagay na nakakasaya sa atin, nakakapagpaligaya sa atin. Sometimes, syempre, nasasaktan din tayo. Sometimes, syempre, may fear, may takot, diba? Lahat yun ibinigay ni Lord para sa atin, para maramdaman natin lahat ng bagay na yun, diba? Pero napakasaya, napakabait ni Lord. Kasi binigyan niya tayo ng chance na maramdaman natin lahat ng bagay. Makita natin yung lahat ng bagay sa mundo. Ngayon ko masasabi na ang tao is walang kasiyahan. Dahil hindi nila nakikita, hindi naman sa lahat. Hindi naman sa lahat ng tao. Pero karamihan pala sa atin, walang kasiyahan. Kasi ibinaba tayo ni Lord dito sa mundo para ipakita sa atin yung ganda ng kanyang ginawa sa mundo, diba? At ginawa tayo para sumamba, para manampalataya sa Kanya, at para makita yung ganda ng mundo, diba? Nung time na kukunin niya na tayo at kailangan niya na tayo, diba? Dumarating yung time na ang Panginoon naman na nangangailangan sa atin. Si Lord naman yung kailangan niya na tayo sa taas. Tayo naman ang may ayaw. Ayaw bumalik, diba? Kasi may takot sa dibdib natin. At meron pa tayong gusto. Kaya ayaw pa natin. Napakadamot pala talaga ng tao, no? Pagdating sa Panginoon. Pero ang mga tao na nakakakilala pala sa Panginoon, mawawala yung takot. Mawawala yung takot na pag kailangan ka na ni Lord, diba? Sasama ka. Kahit alam marami ka pang gustong gawin dito sa ibabaw ng mundo.
Nakakalungkot, oo, malungkot. Kasi syempre, marami tayong nakasalamuha sa lupa. May mga mahal tayo dito sa mundo na hindi na natin sila makakasama. Although makikita natin sila, pero hindi natin sila makakasama at mahahawakan pa pagdating ng time na kailangan na tayo ni Lord. Hindi pala tama yung sinasabi natin na hindi pala tama yung sinasabi ko na life is too short. So enjoy. Diba? Enjoy natin yung dito na nasa lupa tayo. Pero be ready. Diba? Always ready. Always be ready. Para pagka kinailangan na tayo ni Lord, nakahanda pala tayo. Nakaready tayo na para kung pag kailangan niya na tayo, pwede na tayo, diba? Kahit sabihin natin na mahirap, pero yun yung reality ng mundo. Ibinaba tayo para sumamba, magpuri sa Kanya, at magawa yung mga gusto natin dito sa mundo. Binigay niya tayo ng freedom. Diba napakabait niya? Pero pag nakikita niya na tayo at kailangan niya na tayo, it's time, diba? Na sumama na uli sa Kanya. Pero tayo, diba, takot pa dahil may gusto pa tayong gawin dito sa mundo. May gusto pa tayong makasama. Tama yung pinag-usapan namin ni Farah kagabi about kay Allah. Na-realize ko lahat sa mga napag-usapan namin na ingatan natin yung katawan natin. Ingatan natin yung katawang lupa natin ay pinahiram ni Lord. Kasi pinahiram niya lang to eh. Dapat ibalik din natin ng maayos. Diba? At gawin natin yung sinasabi niya at inuutos niya sa atin. Yun lang naman ang hiniling ng Panginoon, diba?
At sa time na kailangan na niya tayong kunin, handa tayo all. Parati tayong handa. Kaya lang naman tayo hindi nagiging handa kasi marami pa tayong gustong gawin. At marami rin tayong pagkakasala sa mundo, diba? Pero kung ready ka pala at alam mo na gusto mo na, hindi ka pala mahihirapan. Ay, ang aga, no? Kagabi ko pa sanang gusto sabihin sa inyo, lalo na yung mga nakita ko kagabi. Marami akong bagay, marami akong hindi maipaliwanag na nakita kagabi. Pero nasa mister ko lang sinabi ko, sa asawa ko lang naisabi ko. Di ko man na ilabas. Pero alam na ng mister ko, kaming dalawa nagkakaintindihan kung ano yung nakita ko. Siyempre, sa mga nakita ko nun may takot. Pero hindi ko kayang harapin yung hindi ko maipaliwanag bakit sa akin. Bakit ako? Ang dami namin dito, bakit sa akin, diba? Bakit ako? Hindi lang to isang beses na nangyari. Kaya parang may takot akong pumunta ng hospital. May takot akong mag-stay dito sa gawa ng tao. Maraming beses, may dalawang beses ko na to na nangyari. Dalawang beses na to na nakita ko. Sa hospital din. Pero siguro may reason si Lord kung bakit sa akin, ano, bakit ko nakita, no? It's a gift kung ako lang, diba? Pero ang hirap tanggapin na yung gift na yun.
Hindi ko alam kung ano sasabihin ko sa inyo kasi hanggang ngayon parang blanco yung isip ko. Para bang ano, parang biglang lumipad yung utak ko. <laughs> Nag-fly away. Ay nako. Ang hirap pala, no? Pero kaya natin to. Kung si Lord nga, nakaya niya yung pagpapahirap sa kanya ng mga Hudyo, diba? Kung si Jesus, natiis niya yung pagpapahirap, paghataw, pagsipa at pagyurak sa kanya, diba? What more? Ako ito lang. Diba? Nahihirapan na. Kaya to. Simple lang to eh, diba? I-compare sa naranasan ni Jesus, diba? Kayang-kaya to. Oo, aminado ako na may takot ako. Nagkaroon ako ng takot dahil sa nakita ko. Pero kayang labanan to, diba? Kailangan laban lang. Habang nandito pa tayo sa mundo, habang hindi pa niya tayo kailangan, mag-enjoy, magpuri. Gawin mo muna yung nais ng Panginoon. Hindi naman natin maiaalis yung takot. Pero, napaglalabanan, diba? Kaya ako, lalaban muna ako. Lalabanan ko muna yung takot na nararamdaman ko. Buti nga nakaiglip ako, nakatulog ako. Kasi kagabi talagang iba. Iba yung feeling ko, iba yung pakiramdam ko, iba yung hindi ko ma-explain kagabi. Maraming bumalik. Maraming nanariwa sa isip ko. Marami akong nakita. Kaya ngayon, sa lagi kong sinasabi sa inyo, laban lang. Kaya natin to. Simple lang to. Kayang-kaya to, diba? Hindi life is too short. Life is beautiful. Diba?
Masarap mabuhay. Pero, laging may pero. Sabi nga ng asawa ko pag nalalasing yan. May pero. Laging may pero. Sa lahat ng bagay, may pero. Diba? Totoo. Totoo pala. Lahat ng bagay may pero. Masarap mabuhay, masarap yung pinakita sa atin ng Panginoon, masarap yung pinaranas sa atin ng Panginoon. Pero, diba? Lagi kang handa, lagi kang maging handa sa lahat ng bagay. Yun yung natutunan ko sa time na to. Always be ready. Dahil pag kinailangan na tayo, dapat handa tayo. Masakit, malungkot, pero laban lang. Kasi hindi sa atin tong mundo. Hindi rin sa atin tong katawan na to. Hiram lang pala to. Kaya kailangan natin ingatan. Para pag sa time na kailangan niya na, maisosoli natin ng maayos. Maisosoli natin ng maganda. O, so paano? Good morning, good morning, good morning. Yun lang masasabi ko sa inyo muna. Babalikan ko na lang uli kayo ha. Good morning muli. Dito ako muli. Ngayon yung araw ng operasyon ng asawa ko. Hinatid ko siya sa operating room.
Ah, ay, di dalawa sila akit ay pero
Medyo malungkot at masaya kasi matatapos yung problema, diba?
nakatay oras
Makakauwi kami.
Ako naman sila nagsama naman daw sa mga bata, mga lalaki.
Ngayon, nagpe-pray na lang ako na pagbigyan kami ni Lord na maging maayos.
Ah, natuloy na pa rin kakasama. Ito mo mga painom ng kape.
Alam ko naman mabait si Lord. Pagbibigyan niya naman ako.
Kasi yung mga yun nga, yung tatlong
Malakas tayo kay Lord eh. Hindi ko alam kung ano sasabihin sa inyo kasi halo-halo emotion yung nasa feeling ko. And then, wish ko lang na maging maayos yung operation at makauwi kami ng maayos.
Nakaala na puro sa radyo ko, ano lang yung nasa ano.
Ngayon, sa mga friends namin,
Eh, hindi ko alam, alas ko kasi.
yes, inooperahan na po yung mister ko.
Pumutaas na. Si Dragon fruit, maganda naman yun.
At magiging maayos na po muli yung paa niya. Yun nga lang po, isa lang po. Pero okay lang po, at least nabawasan, diba?
Ang dami pa naman materials noon.
At iingatan na lang yung kabila.
Di ba? Oo, ayan.
Puro prutas eh.
Yung sa bahay namin, puro prutas, tapos yung kanin, konti lang yung kanin niya.
Mm.
Ngayon, ako lang mag-isa rito. Ako lang ang kakain.
Gulay.
Kasi wala siya. Ako lang mag-isa dito sa bed namin.
Marami sa ano, hindi naman siya ano eh.
Kuha ng mustasa.
Malungkot kasi naalala ko siya.
Mm.
Tapos yung labanos,
Kaya subukan mo yung ano, nakapag-isa ka ng mustasa.
And then, may mapagkain naman, may mga tinapay dito, biskwit, kape, na binili ko bago ako pumunta rito na hindi ko kayo naisama sa aking pag-uwi.
Masarap po yun. Kahit yung kanin mo pa yung papaya, wala kahit ng bawang, tapos sibuyas, bawang, kamatis.
Kaya ni kahapon, nung linggo pala, hindi ko kayo naisama.
Tapos, igigisa mo yun. Pag maluluto na, batihan mo ng matatlong itlog at saka
Sorry, pero okay na naman.
tatlong itlog, babatihan niyo. Paghahanguin niyo na.
Ngayon, hinihintay ko na lang yung mister ko na maisoli dito ng maayos pagkatapos ng operating room, sa operation.
Kahit turo sa amin noon. Nagugustuhan niya yun.
Puro
Titignan natin kung anong lagay.
Nagsasawa na siya kasi gusto niya, ayaw niya siya pakainin ng prito.
So, may ipapakita ako sa inyo ngayon bago siya pumasok sa operating room.
Oo, kasi sobra-sobra ano.
Doon pa lang sa lobby ng operating room, pinicturan ko na siya.
Ang gagawin niyo lang yung ano, hindi ang gagawin niyo lang, pag panggisa niyo yung mga vegetable, para kahit di pa, isado, konti naman ang isado, konti lang naman mantika nun eh.
Isang picture lang kasi bawal doon. Masaya naman siya kasi nag-post pa nga siya habang pinicturan ko siya. Sabi niya, tapos na daw.
So, pwede mo siyang lagyan kahit na konting giling, para kahit ano may protein.
<laughs> So, mamaya na lang muli ha. Para ipakita ko sa inyo yung katapusan ng operation.
Yan, yung mga ano, yung mga, nakita niyo na yung kakao na merong ano, oyster sauce.
Pagbalik niya, ipapakita ko sa inyo kung ano nangyari sa kanya.
Adobo, mga simple lang yun eh.
Diba? Kung ano yung nangyari sa paa niya.
Mga sa inyo, kung hindi ako na wala akong gano'n.
Yun na lang ha. So, mamaya na lang ulit ha. Bye!